Luto ako ng pansit guys. Yan. Ang inano ko, ginisa ko yung, pinirito ko muna yung hipon. Ayan guys. Tapos ito, yung manok na sahog, ginisa ko muna. Ayan guys, sa pinagprituhan ko ng ano, hipon. Ayan guys. Kasi may order yan. Tapos yung pinagpakuluan ko ng hip, ay ng manok. Yan ang pansasabaw ko guys. Ayan guys. Yan muna, mamaya guys. Ito guys, seasoning yung pinagtataktak ko dito. Kasi panlasa to, masarap to eh. Malinamnam siya. Tapos, asin. Tapos paminta. Tapos ito guys, magic sarap. Baka naman. Toyo. Konting toyo lang guys. Sa pang ano muna dito sa mga sahog. Yan guys. Anuhin ko lang bagya itong manok. Kasi ang ginagawa ko dito sa manok, talagang ginigisado ko muna siya. Kahit pa sabihin nalaga na siya. Yan, okay na siya. Tapos yung gulay guys, pinagsama-sama na. Yan. Dapat may atay pa siya na manok pero hindi ko na siya nilagyan.
Konti pa. Kasi maputla siya. Maputla na nga tayo, tapos maputla pa yung luto natin. <laughs> Di bali na, di ba? Ang ano ko mamaya sa sabaw. Diba niya? Ang lasa pag yung sabaw, mantika ng hipon yung pinanggigisa. Yun na. Lagyan pa konti. Ay, naku. Dapat naka-idlip na ako niyan. Okay na guys, ang lasa. Ang sarap. Konting kembot pa yung gulay niya. Baka yung iba ayaw ng hot ko. Ayan guys. Ganyan lang guys yung pag-ano ko ng gulay niya. Ayan. Pero gusto ko pag yung umuwi ako, gusto ko yung magtin-, magtayo ng tindahan ba? Tindahan ng mga pagkain. Kasi yun na, yun na ang gamay ko eh, pagluluto.
Ayan, pwede na siguro. Pwede na to guys. Gilid ko lang, tapos saka ako magpapakulo ng itong gagamitin ko guys. Sotanghon saka kanton. Okay na guys. Maghuhugas na ako ng mga ano ko. Ayan, kawa, ay kaldero ko.